Misteryo sa Wilderness Farm, Day seventeen of Summer, Year three. Ang current funds ay one hundred seventy-seven thousand seven hundred eighty-four gold at ang total earnings ay nine million one hundred eighty-one thousand seven hundred seventy-three gold. Gumising tayo, uminom ng green tea at kumain ng crab cakes. Ngayon, silipin natin. Birthday ni Sam. Birthday ni Sam ngayon. At ano naman ang weather report? Oh, meron na namang storm and lightning and magiging ma, ano, sunny. Sunny tayo. Ngayon, siguro pwede na tayong umuwi. Na lagyan na natin ng dapat ilagay dyan. Anong meron dito? Binigyan tayo ni Robin. Lagay natin dito. Pwede ba tayong gumawa ng ano? Baka pwede tayong gumawa ng bahay. Okay, nakagawa tayo ng dalawang bahay ng... Oh, meron pa mga ano rito, oh. Mga maaani. Dito natin lagay yung... Ay. Tapos, ito, lagyan na natin na ayusin na natin. Kukunin ko na rin to para dito tong yan. Tapos dito, lagyan natin. Pati to. Ngayon, ito dito. Ayusin din natin to. Yan. Ah, sabi ko nga pala, kukuha pala ako nitong hardwood. Ito yung hardwood. Muscle. Ah, may kukunin din pala tayo. Kukuha nga pala, yung meron tayo na ano, na, na laman na ano, treasure. Tingnan natin yun. Kailangan natin makuha rin yun. Ngayon, dito tayo, magtanim tayo dito ng hardwood. Tanim natin itong mahogany.
Pwede ba tayong gumawa ng uh, anong pangalan, no? Pwede rin palang gumawa ng log dito. Asa na yun? Ito. one, two, three. Dalawa lang. Ah, isa lang. Isa lang ang nagawa. Ito, ayusin natin. Ito tayo doon sa nakita natin na ano. Oh, pwede na tayong kumuha dito. Oh. Dami rin ditong makukuha na ginger. Yan, nakuha natin. Tinitingnan ko kung may space pa eh. Dito, dito yun eh. So, tingnan natin anong makukuha natin. Ito, dito tayo. Yan. Ayan, nakakuha tayo ng ostrich egg. Ano ba yung itsura niya? Tingnan natin. So, yan yung ostrich egg. Nakuha natin dun sa X marks the spot. Dito rin, no? Maraming. Kaso puno na. Puno na yung ano natin. Uwi na lang tayo. Ba meron dito? Ang dami rin makukuha. Ano bang pwede natin munang lagay muna natin dito yung ostrich egg. At tsaka itong mga to. Lagay muna natin yung mga yan dyan. Ah, wag to. Tapos kunin natin tong yung si Fids. Si Fids. Ano ba? Fish. Fish. Kaduda-duda naman yung binibenta niya eh. Ngayon, pagkukuhain natin tong mga ano, mga nasa bulate. <laughs> Yun pala yun. Uy, meron akong nakita. Ay, nawala.
Tingnan ko nga. Meron pa ba tayong pwedeng ibigay doon sa ano? Kay doktor? Ay, kompleto na eh. Ano pa ba yung... Ito na lang pala. Ano kaya yun? Hindi pa natin nabibigay sa kanya. Kailangan natin uminom ulit. Dami na nating ano? Mga bones. Iba-ibang klase. Ito rin. Ano kaya to? Wow! Nakabil, nakaano tayo ng wood cutter. Bigla akong naalala, pwede na tayong pumasok doon kay ano, Lolo. Puntahan natin yun. Kunin ko lang ito. Oops, what's that? Frozen tear. Tsaka ano. Wow, ang dami natin nakuha. Teka, uwi na tayo. Ang dami na masyado. Ang dami ng dala. Ngayon, ang dalhin natin ay ito, iwan natin dyan. Ay, hindi pwede natin lagay ito doon sa ano, fishing rod natin. Yan o. Oh. Mm-hmm. Ito fossil tail. Tingnan na natin. Baka pwede yan dito. Baka dito yan eh. Oh, eh dito nga siya. Yun dito na lang. Isa na lang. Tapos na natin, oh. Saya naman. Ano pa ang pwede nating iuwi? Iuwi na natin itong mga to. Yan. Ah, baba natin to yan. Diyan. Ano pa ang pwede? Mukhang dapat yata magpabalik-balik tayo dito. Magbalik-balik na lang tayo para makuha natin yung mga dapat makuha dyan.
May birthday si, ano, birthday ni Sam. Meron ba tayong, bigyan natin ng star fruit si, ano, ah, hindi, baka taro ang gusto niya. Tingnan natin. Taro root. Gusto mo ba niyan? Are you sure this is so nice? Oh, gusto pala niya ng taro root. Oh, si Doctor Harvey. Tsaka si Pierre. Babalik tayo, kunin natin yung mga kailangan kunin. Iuwi na natin itong mga gamit. Yan, din pa natin na lagyan ng tubig si Snowy. Hello, Snowy! So, dito natin lagay yan. So, pwede, na, pwede tayo magbenta ng taro. Yung mga, mga gold, ibenta na natin. Ayan. Saan yung mga gold? Ayan. Yan. Yan. Tapos, dito naman yung ano, tsaka forage. Ito din, oh, gold. Yung mga gold, ibenta na natin. Kasi naisip ko, nagiging gold din siya eh, pagka nilagay sa ano, you might as well ibenta mo na lang, di ba? Asa na? Dito. Dito iba. Okay. Pasok natin dito. Yan. At yung mga pineapples dito. Kunin natin to. Lahat ng alahas. Jade. Lagay natin yung mga jade dyan. Meron tayong artifact. Ito, pwede natin ilagay dito. Ito tayo kay... Si Clint ba yun nandun? Hindi, hindi si Clint. Ah, meron pa tayong pabubukas eh. Nasaan na ba yun? Wow! Meron ako nakita ron. Ito, oh. Balikan natin mamaya. Dami na namang aayusin. Dapat magpayaman <laughs> muna. Konti na lang yung ano. Mm-hmm. Lagay natin dito to. Ah, dito na lang. Yan. Baka kailangan yan.
So, dahil meron naman tayong keys to the town, makakapunta tayo sa loob ng ano ni Clint. Oh, ang dami oh. Pasok pa tayo sa town. Maski four, pwede na tayo makapasok. Can you please open this? Mix seeds. Wow, ano yan? Book of Mysteries. Basahin natin yun. Tapusin ko lang itong pagbubukas niya ng mga... Wow! May hat na naman. Nakabigay na ba tayo? Nakabigay na pala tayo niyan. Eto, nakabigay na. Nakabigay na din. Flute. Meron na din si ano niyan. Tingnan natin. Meron na rin. Ngayon, itong Book of Mysteries. Kasama ba yan dito? Hindi natin alam. So, basahin natin. You've learned a new power. Ngayon, tingnan natin. Yes! Wow! Isa na lang, oh. Grabe. Isa na lang. Ngayon, ano pa yung gagawin natin? Alam ko na ang gagawin natin. Pupunta tayo doon kay Lolo. Doon sa ano ni Lolo. Ano to? Anong tilapia? Juicy bugs? Anong date na ba ngayon? Wednesday? Baka hindi ko na yung magagawa eh. Nasaan nga pala si ano? Bibigay sana natin yung regalo sa kanya. Si Sam. Sam, Sam. Ooh, merong ano, contest. May contest dito. So ngayon, papasok tayo dito. Ayan. Kumikinang siya, oh. Kumikinang. Ano kaya ibig sabihin nun? So, pindutin natin. Tatlo na, oh. Final path. Tatlo na yung ano natin. Hindi ba napipindot? Hindi eh. Tingnan natin to. Claim! Gusto ko i-claim yan. So, na-claim natin. Anong meron? Oh, meron na tayong ticket. Okay. Ang susunod, ano ba to? Foraging? Ayoko na foraging. Masyadong ano. Ito siguro. Statue of the Dwarf King. Ano ba to? Challenge. Golden Fishing Chest.
Uy, gusto ko to. Claim din natin. Wow! Meron na tayong Advanced Iridium Rod. Lagay natin dyan. Tatlo yung pwedeng ilagay doon sa ano. Tatlo, oh. Meron pang isa. Ito ano naman to. Can be used to harvest any crops. Wow! Meron na tayong ano, iridium na oh. Ngayon, tatago na natin yung ano. Tago na natin ito sa chest. Iridium na yung ano natin. May uwi na tayo. Kasi wala na eh. Naubos na. <laughs> Dalawa na lang. Tapos natapos na natin yung, yung pot. Tingnan nga natin. Uy, okay ah. Kuha natin lahat dyan. Hmm, inom na ulit tayo. Okay. Maano na, mataas na ulit yung ano natin. Hindi tayo nakabili kay Marnie ng ano. Wow, ganun lang pala yun, no? Anong hiningi nito? Yung ano, hindi tayo nakabili. Kunin natin ito dito. Sa, ta sa taas natin anuhin to. Sabagay, pwede rin dito. Ay, puno na. Dami na natin kasing ano. So, yan, lagay natin dito. Ang dami pala natin dala-dala. Hmm. Dito na lang muna natin lagay itong mga to. Ay, hindi yan. Ito. And then, tago natin dito yung pwedeng itago. At dito naman, yung pwedeng itago dyan. Ay, tatago na natin tong ano. Ito, hindi na, hindi na natin yung gagamitin. Yan o, yung mga gamit natin. So, now, mag-aano tayo. Maglalagay tayo ng mga Pupunuan natin. Ito lang ang ilalagay ko. Ito pala, ibebenta ko na. Benta na natin yan. Pwede pa ba? Kasya pa. Yes. Tapos dito, yan. So, itong mga pineapple, may pineapple ba dito? Asan na yung mga pineapple? Nawala. Hmm. Itong mga pineapple, yan ang ilalagay natin dito. Ito natin lagay. Para. Tapos, lahat ng star fruit, ipapasok natin dito. Unahin muna natin itong legend. Star fruit. Yan. Pati yung mga ano, pati mga keg, star fruit na ang ilalagay. Hindi na, hindi na kahit kung ano-ano lang. Puro star fruit na ilalagay. Para kumita tayo ng mas malaki. Sana wala lang makaligtaan. Sana lahat malagyan ng walang ano. Lahat ba nalagyan? So ito, lalagyan na natin yan ng mga imbes na potato juice. Yan. Star fruit. Star fruit lahat. No. Pati dito. Yan. So, lagay natin to mga... Balik natin yung star fruit. Ngayon, ito. Pwede na natin ibenta lahat ng gold. Star fruit. Oh, pwede na natin ibenta yan, di ba? Ito, pwede natin ipasok para maging ano. Kasya ba dito? Hmm. Ito natin lagay. Puno na eh. Tas lahat naman ng ano dito. Meron pa tayong star fruit dito. Baka kasi may kalaban tayo. Ayan, may kalaban tayo.
Eh, tsaka kukunin pa pala na i-harvest natin itong mga to. <clears throat> Meron kalaban dun. Ba't ko saan saan siya tumitingin? <laughs> Saan saan tumitingin? Ito, kunin na rin natin. Sayang, nandito na rin lang. Sisend na lang natin. Lahat ng hindi natin ma, ano, isisend na lang natin. Okay. So, wala naman. So, itong star fruit, dito natin itanim. Lahat puro high paying, high quality crops ang itatanim na natin pamula ngayong araw na to. Yan. Tapos lagay natin yan dyan. Ano pa ang... Meron pala tayo ditong ano, pineapple. Dapat yan nasa kabila. Kunin na natin ngayon tong. Yan, di ba? Yes, nakuha na natin lahat. Meron pa pala sa loob ng cave. So, kailangan natin kunin lahat to. Lahat sa, ng ano, lahat sa cave. Tulog na tayo. Marami naman na tayo napadala. Meron pa bang, ayun. Meron pa rito na gold. Siguro sa dami na napadala natin, dapat yung dap, meron tayong dapat ano eh, na achievement na ma-achieve. Okay. Wala na. Dapat to, ito mga to, sa kabila to. Mga alahas lang yun nandyan dapat. To. Dito natin lagay lahat ng minerals. Ano pa? Meron pa ito, oh.
Tapos ipasok natin dito yung mga prutas. Ito, tsaka yan. Dito rin. Ito, tsaka yan. Dito naman, ang prutas dito, ito. O, dala-dala pa natin yung ano, yung banana dito, yung sa summer. Itong mga gold, i-ano na natin yan. I-send na natin. Ito tayo, labas tayo dito. Nakasend na ba tayo ng mango? Baka hindi pa. Ngayon, matutulog na tayo. Let's sleep for the night. Go to sleep for the night. Yes. So, ayan. For day seventeen of summer, year three, kumita tayo ng four hundred seventeen thousand one hundred twenty-four gold.